Oversupply ng mga gulay, resulta rin ng hindi tamang pagpaplano sa pagtatanim ayon sa Department of Agriculture. Narito ang NEWSCOOP ni Ralph De La Cruz.
Binigyang diin ni Department of Agriculture Secretary Francisco Tiu Laurel Junior na ang resulta ng mahina o hindi tamang pagpaplano sa pagtatanim ay ang oversupply ng mga produktong pang-agrikultura. Ito'y makaraang halos ipamigay na lamang ang aning repolyo at labanos ng mga magsasaka sa Benguet. Sinabi ni Agriculture Secretary Laurel na ang ganitong insidente ay isang buong ecosystem na may pangangailangang i-refine o plantsahin, kung saan mahalagang mapagplanuhang maigi kung kailan ang tamang panahon ng pagtatanim at pag-aani. Isang agarang solusyon anya sa ganitong problema ay ang pagkakaroon ng malalaki at sapat na bilang ng cold storage facilities sa mga probinsya na pwedeng paglagakan ng sobrang ani ng mga magsasaka para mapahaba pa ang buhay ng mga produkto. At yan ang aking NEWSCOOP. Ako si Ralph De La Cruz, nagbabalita ng tama, naglilingkod ng tama.